Kaya ba pinagbantaan ka ni Divina dahil sa mga nalaman mo?
Umabot ako sa sukdulan. Lalo na nung nalaman kong pineke nila ang kidnapping ni Libby para paratangan si Princess. Doon ako nagdesisyon na sasabihin ko na sa'yo. Pero kinulong nila ako. Nung nakatakas ako, tinugis nila ako, sinaksak nila ako, pinagtangka nila ako patayin.
Kaya nung makomato si Leilani, itinakas ko siya at itinago sa takot na muling may magtangka sa buhay niya.
Ina rin ako. Alam kong nararamdaman mo. Kaya kung anong parusang ibibigay mo, tatanggapin ko. Kahit ipakulong mo na ako para mapagbayaran ko mga kasalanan ko sa'yo.
Leilani, hindi mo Hindi mo kailangan gawin yan. Tumayo ka.
Patawarin.
Tumayo ka. Hindi mo kailangan gawin yan. Alam kong sinugal mo ang buhay mo para maitama mo yung mali mo. Sapat na sa akin yun. Alam kong nagdusa ka rin.
Salamat! Salamat, Sharlene!
Leilani, Leilani, please tulungan mo ako. Tulungan mo ako makuha ko anak ko. Please, tulungan mo ako. Please, kailangan ko mabawi ang anak ko. Kailangan ko siya mabawi dahil ang iniisip niya si Divina, yung nanay niya. Nasa panganib siya ngayon. Tulungan mo ako makaalis dito.
Ma, just put down the bag. Porters will take care of it.
Hi, good morning po.
For Mr. Cristobal, please.
Ito po yung cake card room.
Oh, thank you. Ready na. Thank you.
Anak, I just go ahead, ha?
All right. We'll follow, Ma.
Bakit parang bad mood si Grandma?
Well, may napag-usapan kasi kami. But just explain next time, ha? Ang importante, mapabuti yung kalagayan mo, anak, ha?
Thanks, Dad. You're the best.
Want some welcome drink? Tara, kuha tayo. Coffee or juice?
Juice.
Juice.
I'm sorry, the subscriber cannot be reached. Please try again.
Hindi nagre-ring yung phone ni Princess. Diyos ko, kung ano na nangyari sa kanya, kailangan ko na lumabas dito. Tulungan niyo ko, tawagin niyo na yung doktor. Please, hindi ko siya makontak.
Parating na ang doktor. Hingi tayo ng clearance.
Diyos ko, parang kailangan ako ng anak ko. Hindi ako pwede na dito. Leilani, tulungan mo ko.
Baka may iba pang matawagan para masigurado natin ang kaligtasan ni Princess.
Hello?
Mimi, ako to. Si Sharlene to.
Ate! Ate, buti tumawag ka. Nag-aalala ko sa'yo.
Mamaya ako nagkikwento sa'yo. Please, puntahan mo na si Princess.
Si Princess? Bakit?
Posibleng nasa panganib siya.
Ate, natawagan mo na ba siya?
Hindi ko siya makontak.
Paano? Anong gusto mong gawin ko?
Mimi, basta makinig ka sa akin. Pumunta ka sa bahay ni Divina ngayon at siguraduhin mo na hindi mo siya papakawalan. Susunod ako.
Ate, ano ba talaga nangyari?
Mimi, anak ko si Princess.
Ha?
Mimi, ako yung tunay na nanay ni Princess at hindi si Divina. Sige na, basta pumunta ka na doon. Susunod ako. Please, gumawa ka ng paraan. Please, kailangan natin mabawi ang anak ko.
Sige, ate. Gagawa akong paraan.
Please, kailangan ko na lumabas dito. Hindi na ako mapapakali. Kailangan ko nang mapuntahan ng anak ko. Kailangan ko na siya mabawi. Tulungan niyo ako. Tulungan niyo ako.
Pupuntahan ko na ang doktor at kukuha na rin ako pamalit mong damit.
Hindi ko... Diyos ko, ano nangyayari sa anak ko? Kailangan ko siya mabawi. Kailangan, Diyos ko.